Napakawala na namin yung mga similya.
Yan na, similya ng alimango. Mga nakuha nila ito nakaraang gabi, ano? Nak, dara ka lang matanlog. Dara ka lang gani.
Diyan ka lang. Ako lang ang silya. Diyan ka lang madulas.
Hello guys. Ito yung alimango guys.
Hindi pwede yata makita sa vlog na may ganyan ah.
Ha?
Hindi pwede makita sa vlog na may binangon. May matalong. Naka-red flag si kuya mo. Oh, siksik agad yun ah. Kakatakot yan. Yeah. Oh, taba niyan tao. Ah, naku po, nag-away silang dalawa.
Gago.
Naku, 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 naku! Masisira yan.
Pinagpanay pa mo.
Di ba pa nagkaka-red flag kapag may nakikita ang talim? Sa Facebook.
Nagkaka?
Vlog content.
Hindi, huwag na lang i-reels.
Huwag lang i-reels. Lalaki ng ano eh. Charan! Nako, nako. Go. Bitawan mo na yan. Okay na yan.
Baka hindi matanggal.
Hindi, matatanggal niya yan. Kaya mo siya nakaganyan lang. Tatanggal niya yan. Ah. Ayan. After mga isang buwan lang yan, malaki na yan po, no?
Ayun.
<laughs> Ano ka ba naman?
Hindi natanggal.
Kuya.
Ma! Anak, alis ka dyan. Baka mamaya makatanggal si papa mo na.
Hindi.
Ay, maliit kuya, dito lang sa kabila.
Ah.
Abantit na ko na.
Ah.
Kaya ba 600?
Laki!
Ilang pirasong isang kilo niya kahapon?
May 16, may 13.
Ate, okay man.
Make do kami.
250?
250.
Okay lang.
300.
Diyos. Yes, Mek.
300 ba kayo? Pila patakan niya pa, oh?
Ha?
Pila patakan niya?
Ano?
Pila patak niya mag 300 kung mag 12?
Ambot sa pila? May tag 20 ko kilo. Patay na.
Dira ina ay dira inan pala sa similyahan, ha?
Hmm?
Ang kaya may kuno dira ang dako dira kuno.
Mas lasing sa sakon-sakon sa
Atong guro lag ko, oh, diri, oh, siya.
Yung isa pa oh. Wala na, patay na yan.
May pan. May kadulong si Kadoy.
Ay, pa ma.
May huwag hawak.
Nama to. Nama.
Kamot.
Ano?
Anak, ang kamay mo, anak.
Yeah, wala na pala. Wala eh.
Kamu ata din mo ko pa dahil alula ano pa.
Hmm.
Kilolo da mo daw kung ko pa.
Ha?
Ko pa. Kasi dapat mo na daw.
Marami ang bunga doon?
Oh, marami daw bunga eh. Maganda, maganda pa i-vlog pa yung pulang-pula yon.
Oo. Daan tayo.
Another vlog din yun. Di ba galing sa palaisdaan, nagpunta dun sa ano. Oh, Diyos. Tanggalin mo yung papang ano niyan. Oh. Kamay mo. Ganyan.
Ay, tanggal pa.
Ay, tuloy, tanggal. Sige na.
Ihaw mo na ito, Mike.
Yan mo na, bitawan mo na yan. Mawawala din yan.
Ma.
Papa kasi.
Namay. Namay, namay. Namay.
Aray, aba. Ihaw kita doon. Ano, wag yan, Mike, wag yan.
Oh.
Ihaw natin doon.
Nana.
Ayan.
Papa yung namay ah. Nana doon.
Ano kasi hindi matatanggal eh.
Ayaw mo na, ayaw mo na. Tatanggal niya, Papa. Tatanggalin niya yan.
Kawan yung pag di natanggal.
Tanggal nga yan. Kasi tanggal niya yan eh.
Tara. Ihaw ka.
Go.
Ihaw.
Say hi, Parekoy Vlogs, Mek.
O, dali.
Hello, bye.
<laughs>
Ano? Hindi mo naintindihan? Oh.